Tumawag si customer dahil may tagas daw sa kanyang differential. Nung umilalim nga ako, chinik ko ito kung saan ba nanggagaling yung tagas. Dito sa likurang parte ng differential ay merong crack, napakahabang crack. Kaya dito dali-dali ko itong nilinisan para ma-check kung makita kung gaano kahaba nga ba yung naging crack nitong differential ni customer. Kaya po kung makikita nyo po rito, napakaraming buhangin tsaka alikabok na dumikit dito sa differential ni customer dahil sa quarry yung ginagamitan nito. At ito nga po, nung malinisan ko na, makikita nyo rito sa parteng taas ay may crack din na maiksi lang. Tapos dito naman sa kanyang parteng ibaba, napakahaba po mula po dyan sa may nasiko papunta dun sa taas. Yun, napakahaba po baga. Kaya po dito ang ginawa ko po ay binikatan ko po yan, grind ko po na lumalim. Ang tawag po dyan ay bikat. Para po pag welding ay pasukin ang tunaw ng welding rod hanggang doon sa ilalim. Kaya po para mas matibay yung welding natin. Kaya ito po, dali-dali ko po itong winilding. Ang gamit ko po rito na welding rod ay 6011 na Nihon. Salamat po. Panoorin nyo na lang po. Salamat. Pasuyo naman po, baka pwedeng pa-like and share and follow na rin po. Maraming salamat po.
Sabi ko sa mga panahon ko, doon yung mga bungkol na bato. Sabi ko, iba na sa tulo, sa maturo.
So ito na po mga kapulpog. Na-welding ko na po ito. Ang gamit ko rito na welding rod ay 6011 na welding rod. Ito na siya.
Wow, ang ganda!
Ayan. So, para sa akin, hindi ko na to i-grind. Para